Arestado ang 37 anyos na tricycle driver matapos na makuhaan nin 30 gramo nin shabu na nagkakantidad 204,000 pesos sa ginibong buy-bust operation kan otoridad sa Purok 3, Barangay Matnog, Basud, Camarines Norte, pasado alas 12:40 nin maagahon kasuodma, Setyembre 12. Sa impormasyon, haloy man na minanmanan kan otoridad an suspek na napag-araman na residente kan Bacoor, Cavite, asin pigkukonsiderang high-value individual.
Na ito ay monitored po ito. Matagal po ang validation na kina-conduct po ng ating mga operatiba para po mahuli natin, ano, kasi yung mga ganito talagang mga big time, so far ay maiingat po ito, kumbaga talagang mahirap mailap. So, series of validation and yung kina-conduct po ng intel operatives namin na pangongolekta ng mga impormasyon. So, yun po yung isa sa mga nagiging paraan para mahuli ang mga ganitong illegal activities po.
Pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang kakaatubangon na kaso kan suspetsyado. Mientras tanto, arestado man ang sarong 39 anyos na tulak sa pigkasar na buy-bust operation sa Nabua, Camarines Sur, alas 8:38 nin banggi kan nakaaging Domingo, Setyembre 10. Nakua sa posesyon kan suspek an 75 gramo nin pigtutubodang shabu na nagkakantidad 510,000 pesos. Apwera sa iligal na droga, na-recover man sa posesyon kan suspek an sarong kalibre 38 badil asin mga bala. Sa presente, nasa kustodiya na kan Nabua Municipal Police Station an suspek, na naaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 1059 o Comprehensive Firearms Ammunition Regulation Act, COMELEC Resolution Number 10918 o Gun Ban, asin Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.